Yan po mga kababayan, sa isang posti, 6 na 16 mm yung ang gamit natin. At yung anilyo natin is 10 mm. Ayan po. Yan po yung anilyo natin mga kababayan, at ang pagitan niyan ay 2 inches lang po. Ayan, at dito hindi pa natali yung iba. Ayan, hindi pa natin natali. Tsaka yon yung gitna, hindi ko na lang nilagyan ng poste mga kababayan. Ayan. Napakatibay na po nito kasi 16 mm po ito at 6 na piraso. At malaki yung gagawin nating poste mga kababayan. Ang sukat po ng poste natin is 8 inches by 16 inches. Ayun, yun po yung magiging ano natin, poste ng bahay ng magkapatid na ito. Ayan. At ang hindi lang namin natayo ngayon, tatlo na lang. Yung doon, yung butas na doon, tsaka doon, yun na lang po yung hindi natayuan. Bukas matatapos yan, hindi yan maabutan ng isang araw. <laughs> Siguro mga kalahating araw, at may mag-uumpisa na pong magbuhos dito sa mga natapos ng nakabitan ng anilyo. Bali yung ano natin, yung buhos natin ay 50 cm po yung kapal. Ayan. Yan po kakapal yung pundasyon natin mga kababayan, at hindi na po ako naglalagay ng tie beam dito. Wall footing na lang po yung gagawin natin para maging matibay. Ayan. Yan, good morning, good morning mga kababayan. Ayan, at napakaswerte natin ngayong umaga kasi napakarami nating pangtimo mga kababayan, at sa napakabait po na may-ari ng mga lupa na ito, at sila po yung naglibre sa atin ng pamainit, yung merienda mga kababayan. Po mga kababayan, oh, may anong tawag dito, yung biko dayon, may saging, napakarami, prito na saging, at may kamote. Yung kasilo, kung sa lumad pa, yung mga kaibigan natin lumad doon, kasilo po ang tawag dyan. At merong avocado juice. Ayan oh, napakasarap mga kababayan. Ayan. Ganyan po sila kabait para sa atin. At nag-umpisa na po kaming gumawa ng matting para sa ating pundasyon. Ayan mga kababayan, tingnan niyo po sila. Yung may-ari si Tatay Nando at yung si ate, yung asawa ni Nunoy.
Kapatid ni Nonoy at yung mga kasama natin. Yan, napakabait nila mga kababayan dahil may palibre po tayong merienda. Kasi yung mga helper ko ay hindi na po ako, wala po silang libre mga kababayan. At libreng merienda. Kanya-kanya po kami ng baon dito. Ayan. Mga kababayan, at pakita ko na lang sa inyo mamaya, baka makapagpatayo po ako ng poste na sa araw na ito. Ayan. Ayan, magandang tanghali mga kababayan. Tanghali na po dito ngayon.
Kain tayo. Kain tayo mga kababayan.
Alas 12 na. Ayan o. Mga kasama natin. Si Larry Bird. Ayan. At si Nonoy nandun sa kanila umuwi.
Yung gawa ni PB Team
Mga kababayan, oh. Binigay ng asawa ni Nonoy. Ayan o. Ginataan, munggo, may kamunggay, may dilis, may pansit.
mayroon pang pahaba sa buhay. <laughs> Pahaba sa buhay.
Ayan. Yan po yung mga ulam namin. Ayan, kain muna kami mga kababayan at nakatayo pala ako ng isang ano dyan, posti. Ayan o. Hindi ko na lang nabidyohan mga kababayan.
Yan. Uuwi na po kami, mga kababayan. Bukas naman. <coughs> Hapon na ngayon dito. Alas 5 na hapon. Yan. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga magaganda ninyong mga comment. Ayan, lalo na po sa ating mga mababait na sponsor. Ayan, maraming maraming salamat sa inyo at sa hindi nyo pag-skip ng ads at sa laging pagsuporta ng PB Team Panday. At sa hindi pa nakapag-subscribe, subscribe nyo na po yung PB Team Panday. Ayan, yung pong channel ko, mga kababayan. At maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana maganda ang buhay nyo dyan araw-araw. Bye-bye!